Hello mga sir, ito mayroon akong ginagawang Honda Click na 125. Dito ako sa Agoo, La Union. Ayan, ito nga, ikabit ko na nga yung piston ring. Ito, bago na siya. Eh, naging issue nito mga sir, kumakain siya ng langis. At ito yung kanyang piston. Ayan, kung mapapansin nyo, basang-basa yung kanyang piston. Tapos yung gasket, ayan, hindi na pwede rin ibalik yan. Kapag bago yung block natin, kailangan bago rin yung ilalagay yung mga gasket. Ganyan. At ito, ilalagay na natin yung yung block. Puro original po yung ginamit natin. At dala ko pa yan galing Maynila. Saka ito yung mga valve seal, yung bagong gasket na napaka-importante kapag ka once na nagtatop overhaul tayo. Yan, lagay na natin. Tapos yung mga tornilyo, yung drain ng coolant sa may block, ililipat natin yan. Pati yung hose. Yan. Tatanggalin natin. Pati yung dowel. Kasi kailangan kasi may dowel po yan para hindi ma-deform yung ating block. Yan, bali ano to? Tatlo po yung gagawin natin dito na na top overhaul. Yan, dyan natin lagay yung drain. Huwag niyo kakalimutan yan kasi magli-leak yung coolant. Okay, lagay muna natin. Tanggalin muna natin yung tornilyo. Tapos yung washer, huwag niyo kakalimutan yung washer na ilagay sa block, sa tornilyo. Dapat nakalagay yan para hindi mag-leak. Ayan, higpitan na natin. Kasi dapat ano yan, hindi dapat maluwag. Yan, tapos na. Ilalagay na natin sa motor. Yan, original po ito mga sir. Dinala ko yan. At yung customer natin na to, galing pa siya ng Urdaneta. Tapos yung isang gagawin natin na Click 150 na version 1, galing din ng Baguio. Okay, yan. Nilagay ko na yung block. At ito na yung gasket natin na bago. Yan, isalpak na natin. Siyempre, andyan din yung dalawang dowel. Yan, tapos yung sprocket chain, ilalagay na natin. Tapos habang inaantay natin yung cylinder head, kasi i-regrinding compound natin, ito, meron tayong Click na version 1 na gagawin pa.
Yan, tapos salpak ko muna to para pagkatapos ni kapiling yung cylinder head, isasalpak na rin natin yung cylinder head niya. At huwag niyo kalimutang mag top dead. Diyan lagi sa magneto lagi. Ayan, may guhit dyan. Tapat nyo rin sa kuntil nung crankcase. Diyan ilagay. Kailangan saktong-sakto yan. Alright, kiskis muna si kapiling. Medyo makarbon yan. Yaris kasi na nagbabawas na siya ng langis. Tapos i-support natin. Ayan, para matanggal yung namuong carbon, para mas maganda yung hatak niya pagkatapos nating malinisan. Ha? Smell, smell naman.
Okay, sasa. Sasa. Sasa.
Ito na, grinding compound naman yung gagawin natin dahil na salangan natin o nalinisan na natin. Tapos ito, meron tayong version 1 na ginagawa din, top overhaul. Ayan. Dinala sa atin itong mga sir, ayan, hindi na umaandar, hinahatak ng mga tricycle. Sakto ng pababa siya. Yung kanyang block. Papansin mo siyang gasgas kaso ano na, parang lumaki na yung butas. Kumbaga, kumakain na siya ng langis, malakas ng umusok. Kaya ito tumirik.
Yun ang wala sa'yo.
At ito na yung mga resibo ng na pinagbilihan niya. Yan, galing pa ng Baguio yan mga sir. At ang kulang lang dyan yung gasket. 4-6. At tayo mga pisa. Piston ring. At yung bago nating block. Yan, 150. Pagka 150 yung motor, dapat yung gagamitin yung pisa pang 150 rin mga sir. Kasi magkaiba po sa 125 po yan.
Okay, ayan. Yan na yung base gasket na yung nasama, pero yung cylinder gasket wala. At ito na yung piston. Ikabit ko na yung bago at ito na yung kanyang luma. Yan, basang-basa din. Senyales po yan na kumakain na siya ng langis. At ito naman sa version 2 na 125, ayan, naisalang ko na rin. Natapos ko rin na ikabit yung cylinder head. At ayun, papalinis pa nga yun ng ano, magneto sa panggilid. At ito sa 150 naman, ay nailagay ko na rin yung block, yung gasket na napaka-importante yan. Nilagay ko na yan. Ito yung lumang gasket na hindi na pwedeng ibalik, tinatapon na yan. Yung cylinder head, ito, lilinisan natin mabuti yan. Tapos ito nga, naisalang ko na. Fast forward na lang yung ginawa natin dito mga sir kasi pare-pares lang din naman po yan. At marami na rin ako naging video para dyan. Ito, sinasalangan ko na ng coolant para mapaandar natin. Kung aandar na. Nagpalit din tayo ng spark plug kasi kaya tumirik yan. Dahil napundi na yung spark plug niya dahil kumakain na yung langis or langis na yung nasa ibabaw niya. Kaya ito, idadiagnose din natin para ma-check natin kung tama pa ba yung TPS, tama pa ba yung minor. Dapat hindi bababa ng 1,500. Okay, i-reset muna natin. Check natin kung may error code or walang nakalagay na error code. Yan, kasama lagi yan mga sir. Napaka-importante lagi yan na once na nagta-top overhaul tayo, ay nire-reset pa rin natin yung motor gamit yung diagnostic tools. Okay. Check natin, paandarin na natin. Engine data tayo. Okay, start natin. Ayan, saktong-sakto naman, oh. Ayan, dapat ganyan. Lahat ng ano, reading ng ating ano, diagnostic tools, saktong-sakto siya. Yan, galing Baguio to. Dumayo pa si sir. Dapat hindi bababa ng 1,500 plus 200. Pag mababa, ayan, taasan nyo.
Dito naman tayo sa orange, balik tayo. Ayan, bali nag-retrieve din tayo dyan mga sir. Tapos ito yung pulley niya. Ayan. Hindi na pwedeng pakinabangan ito mga sir kasi durog na durog na. Na-order niya to ng Shopee. Mapapansin niyo yung mga rampahan ng slider, halos manipis na. Tapos yung backplate, ayan, mayroon ng kanto na hindi na pwedeng ibalik. Kailangan palitan ng bago. Tapos yung slider piece saka yung bola. Ayan yung bola, oh. Tapyas na tapyas. Ayan na. Walang error. Walang error.
Nireset ko na.
Sige, i-reset mo para mag-match. Ayan, malakas naman yung charging niya. Nagpo-14 naman siya. Kaso sa battery lang talaga. Kailangan mo na magpalit. Okay, natapos natin lahat. Pati yung sa Click 150 na version 1, natapos na natin. Pati yung sa 125. Ayan. Dito na natin katapos yung video natin mga sir. Thank you very much. Like and share na lang po. Thank you, thank you.